Mga tatskie, mapala tayo. Kasi nagpagawa ako ng ano, pintuan sa baboy. Nagpagawa ako kanina.
No? Tama na.
Lalo na rin. Tayo, simento. Tayo, simento.
Ha?
Butangan mo simento.
Ano rin?
Simento. Butangan mo.
Ayaw, maisog.
Maisog, manuntok ini. Oh.
Sabi niya. Kada ko.
Thank you.
Sobra ini. Sobrado ini. Sobrado.
Bangon.
Sobrado.
Sobra daw.
Kaya nga, ano yun, ito may bay.
Amo na dito sa inanta, dito sa loob.
Sabi ko sa. Ano na, sa pagbuhos.
So mga tatskie, nakabit na namin ano. Ayan o. Ayan. Yan. Pintuan. Tapos, yung dati kong kulungan ito, ni-repair lang. Ayan.
Silid mo. Ayun, oh. Punta sa silid.
Saka dito Dalawa.
kay basi di madusay.
Yan. Lapit na matapos, mga tatskie. May jute lang na gagawin doon, oh. Tapos maglalagay na kami sin bubong. Ito, harigi. May harigi na ako dito. Tapos may kahoy na rin ako doon. Alright, mga tatskie. Malagay kita yung poste. So, kalagay na kami ng poste, mga kuwan. Yun na lang yung isa. Ayan na lang, oh. Ilalagay niya.
So, mga tatskie, tapos na, ano. Kanina pa lang kami, mga alas 2 nag-umpisa. Tapos yung mga kuwan doon sa kulungan, ni-repair namin, tapos na. Ayan, mamaya, atupan ko na lang, bubungan ko yan. So, yung alaga ko, oh, maingay na. Saka nagbabahog din ako, mga tatskie, ng mga hayop, mga manok dito. Mga tatskie, mapako na tayo. Alright, para matapos na. So, umpisahan ko muna dito, mga tatskie. Alright. Okay na, mga tatskie. So, mga tatskie, tapos na, ano. Oh. Dali lang. Tapos tulog natin yung mga alaga natin. 1 month pa lang ina, mga tatskie. So, maraming salamat, mga tatskie, sa iyong panonood, ano. Thank you for watching, mga tatskie. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe, mga tatskie. Bye-bye na po.